Paano ibalik sa English language ang ating Facebook account? Ito ay isa sa tanong na natanggap ko dahil sa video na napanood niya noon kung paano mag-lock ng profile, at sa video na yon ay kailangan palitan ang language. Minsan naman yung language ng account natin ay Tagalog. Kapag nasanay ka sa English ay medyo mahirap intindihin ang Tagalog pagdating sa Facebook. Kung aksidente mo rin napalitan ang language ng iyong Facebook account at hindi mo rin alam kung paano ibalik, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo nitong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung mapapansin nyo, iba yung language ko. Parang Japanese or Chinese. Para palitan natin ng English, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Ayan, pindutin itong gear icon. Then, pindutin lang tong parang globe. Ayan, kung mapapansin nyo, nakaselect siya dito sa language na to. Then, ang pipiliin natin ay itong English United Kingdom. Ayan, just a moment. Ayan, so kung mapapansin nyo, bumalik na sa English. So, ngayon naman, papakita ko naman sa inyo kung sa uh, Facebook Lite. So, exit lang tayo dito. Punta lang tayo ng Facebook Lite. Ayan, kung mapapansin nyo dito sa Facebook Lite ay iba na yung uh, language na ginamit ko or makikita mo. So, para baguhin sa English, dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up. Then, dito sa baba, makikita mo yung malaking A tsaka maliit na A. Then, pindutin lang to. Ayan, so dito mo makikita ang English. So, pindutin lang natin tong English. Ayan, so kung mapapansin nyo, bumalik na sa English language. So, ganun lang kadali.